Tuwing Sabado nga ay nakasanayan namin pumunta ng palengke. Kaya dumaan kami dyan sa kaibigan ng aking teacher, Teacher Renzi. Teacher ko siya noong elementary. Dinala niya ako sa Thailand at dito nagturo din. Ayan, dinaanan namin yung kaibigan niya na more than 16 years na silang magkaibigan. Sabi ko, bilhan natin siya ng binibenta niya kasi kawawa naman siya, wala siyang paa, wala siyang paa, to dalawang kamay, dalawang paa, wala siya, dalawang kamay, wala din siya. Kaya sabi ko, bintahan natin para masaya naman siya. Kaya bumili kami dyan ng mga paninda niya para magiging masaya. Tingnan yung mga naman guys, oh. Ganun yung sitwasyon ng isang tao pero naghahanap buhay na marangal. Kaya shout out sa mga tao, mga tamad, tularan nyo ito dapat. Huwag maging tamad sa panahon ngayon, sobrang hirap ng buhay. Bakit ka magpatamad-tamad? Huwag umasa sa iba. Maghanap buhay. Tingnan mo siya, oh, maging inspirasyon siya ng lahat ng mga nanonood ngayon ng mga tamad. Kaya kapag tamad ka, tigilan mo ng pagiging tamad mo kasi walang magandang maibubungang pagiging tamad mo. Walang karapatan kumain yung mga tamad na tao. Tama ba? Kaya dapat sa mga tamad, magtrabaho, tingnan mo sila. Okay, pagkatapos nun, napagod kami at nagpahinga kami dyan sa gilid ng daan. O, sabi ko, okay. Yun ang pinamili namin ng mga murang-mura, nasa 30 to 20, lahat, depende. Follow for more, Uncle Dan dito sa Thailand.